Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Blumentritt. Mamamalengke tayo guys. Lulutuin natin sa tindahan parang paninda. Dito guys, puro sariwa. Kung nakikita nyo, pulang-pula yung isda. Ayan guys, pulang-pula guys yung isda. Pati yung mga karne. Ayan, dito muna tayo sa manok. Mamimili muna tayo dito sa manok. Mga 2 kilong manok ang bibili natin. Ayan guys. Mga 4 na hita lang yung bibili natin.
May cash in kayo. Cash in nga, 2.5.
Ayan, nakapili na tayo guys. Papatimbang muna natin kung ilang kilo yung nabili natin. Papahiwa na rin natin yung
759.
Napili
6865.
Mas maganda kasi yung papahiwa na eh, para hindi na tayo maggayat sa bahay.
Magkano?
Hindi, kanina pa pili yan. Baka pa lang yan.
Isang 40, isang
Isang 40, isang 30. 40, 40.
Ay, 40 na lang pala.
Dalawa. Isa lang.
Isa lang. Tapos pahingi akong sabaw. 150.
40 tayo.
Boss. 120.
Hello guys.
Ang liliit ng
Ay. Kuya ko na.
Eh, binibili natin nakaraan eh.
Magkano to?
Ito, boss. 120? 120.
Oo, kuya, pahinga lang pa muna.
Dito.
Boss, battery po.
Ayan.
Magkano one part na ito ya?
Carrot.
Diyan. Hindi pa ako 20 ang panahon. Kunti lang ng ganito, kuha ko.
Lagyan natin ito eh.
Isang kilo dyan.
Halo natin sa kaldereta.
Di ba dati ang mura na yung palaya? Paksiw.
Natin itong gulay.
Lang ah. Isang kilo.
Kapanghalo sa
Boss, boss.
Tayo ah.
Hindi, meron na 500.
So guys.
Sa magkano to ate?
Guys,
Ate Rose, sa magkano? Pakyawan na rin.
pilit na natin. Pag masyado yung malaki.
Eh, hinahanap nga eh.
So,
Tama na ito. Ate ah. Magkano po?
yan. Pati si ate malasa.
Hulog mo kayo. 993 na lang.
Ayan guys, magluluto na tayo guys. Nandito na tayo sa bahay. Magluluto na tayo ng adobo. Adobo muna yung inaano natin. Minimix muna natin sa adobo. Nagmi-mix muna tayo ng adobo. Pero ang una nating lulutuin ay pansit.
Uy, ma! Ano mo yan?
Magmi-mix muna tayo ng ano. Imimix muna natin yung mga karne. Imimix muna natin sa tuyo. Parang ibabad muna natin, parang tumalab yung tuyo. Lalagyan natin paminta.
Mix muna natin. I-mix na i-mix na i-mix. Linagyan na natin ng paminta yan, parang lumasa na yung ano, pati lahat ng mga ingredients nandyan na. Linagay na natin. Lalagyan pa natin ng ano, ng paminta. Si konti lang yun ilagay kanina eh. Ayan. Ayan. Halo lang ng halo. Pag nagmi-mix kayo ng adobong manok, adobong baboy, kailangan ibabad niyo muna sa toyo na may isama nyo na rin yung ingredients. Ito, gagawin natin itong Bicol. Ayan. Yan guys, magpapansit muna tayo. Uunahin natin pagluto yung pansit. Ayan. Yan mga
Punta dito ng Maynila, pero wala.
Kahit paano, no?
Isa din?
Mami, tinan mo nga itong aso mo. Piana! Ay, Piana! Ito, tanggal! Ako ka nga.
Napalipat na nga ako dito.
pansit natin pagluto. Mamaya punta tayo sa barangay mamaya.
Mga 11 na lang.
Dapat kasi yan, te.
Mayroon nang bumili.
Ito na,
Kasi 11:30 naman tayo eh.
Maya-maya lang, saglit lang yun.
Kasi sabi rin ni, ano, ni chairman 11:30 ah.
Buti naman.
11.
Ito nga, ano, kapag ba tayo? Complex lang yun.
Complex lang. Dito, complex. Dapitan.
Tapos si Chairman na mga ano,
Buti pa kayo, lagi na lang, lagi kayong may agoda sa inyong barangay.
Tan.
Hindi ko na tali ah.
<laughs>
aray ko! Aray! Ate, oh, nagmamaldita na naman ang agat pa, oh.
Ano pa yan? Kailangan anuhin mo.
Isang baril lang binili niya. Salamat eh.
<laughs> Pipit-pitin mo muna bago ka mabigyan.
Maldita to.
Ano ganun?
Yes. Maldita to.
Wala na sa kapatid niya.
Kipagmaritis pa. Thank you po, te. Magluluto na tayo ngayon ng Bicol Express. Bali, na natin yung unang gata para pagpalasa. Yan ang sinabaw natin sa Bicol Express.
Linagay na natin yung sili na tapos na nahiwa. Okay, sunod natin yung gata na purong gata. Sunod na natin parang magkaroon na siya ng lasa. Pag nakikita nyo, konti na lang yung ano, nagmamantika na, ilagay nyo na yung gata.
Fresh yan guys. Lagyan natin ng labuyo para tawagin ng Bicol.
Dadagdagan pa natin ng sili na labuyo. Parang humanghang pa siya. Kasi hindi kasi maanghang yung siling haba.
Lagyan natin.
Hindi masyado maanghang.
Sitaw para pandagdag gulay.
Ayan guys, malapit na siya maluto.
Ang dami na sitaw.
At kalahati kaya yung baboy mo.
Dadagdagan natin ngayon ng gulay parang pandagdag.
Kaya dalhin natin si Mendoza doon sa may anak nila.
Gulay na sitaw yan guys. Dagdag natin.
Lala. Tayo.
Ayan siya guys, luto na. Luto na guys.
Guys, tapos na tayo magluto ng Bicol Express.
Pwede na natin isalin. Ayan na siya guys. Bicol Express.